Ano natin, idol?
Wala sir, yung sa tuhod po, parang nung nagliga po kasi kami, pero hindi naman ako natumba or tumama talaga.
Esmuskela, anta.
Bigla normal lang na sumakit, pagod.
Normal lang, napagod lang. Tapos, after,
Tapos after nun, lagi na siya nangangalay.
lagi na siya nangangalay.
Ang ginagawa ko siya 'pag nangangalay, tinutupi ko siya.
Mga ilang buwan na siya, mga ilang buwan. Tansya mo lang.
Ang last kasi na laro namin sir, September, eh.
Itong September, last year.
Opo, September.
October, November, December, January, February, March, April.
Bale parang mga 8 to 9 months.
O, parang ganon. Siyempre, binilang ko na nga sa ano, September, binilang ko sa October. Okay. Okay, sige. Higa ka dyan. Hindi ka naman talagang totally tinuod or na tapilok.
Wala naman ta's hindi ko na rin magawa sir yung pasintabi lang sa salita, yung parang yung pang-upong tambay natin.
Basta na lang sumakit. Ay, pag ganyan.
Alam niyo ba ganyan? Hindi ko na siya itayo. Parang hirap na ako.
Sige, sige, subukan mo. Tayo.
Ang sakit oh talaga dito.
Ang sakit. O, sige, higa ka dyan. Hindi na natin madali. Siyempre, pag nakatambay tayo minsan, nakaganon tayo sa ano eh, sa gutter.
Oo. Oo, gano'n lang tayo.
Minsan, nakaganyan tayo sa gutter, oh.
Mm. Mas maganda kasi yung ganyan kaysa yung nakaupo ka, eh, sumasakit yung
Tapos ngayon sir, 'pag sumasakit 'pag ganito nakahiga lang ako minsan na matagal, ngalay siya.
Nangangalay kahit nakapahinga ka.
Ta's ginaganon ko na siya. Tapos 'pag sumasakit 'to, kumukuha na ako ng tuwalya ta's hinihipit ko na siya. Para lang
Ang ibig sabihin yan, idol, wala sa tamang posisyon yan. Kasi, isipin mo, yan na yung pinakapahinga natin, nakalatag tayo, tapos sasakit siya ng ano. Tapos kailangan mong ipitin pa ng ano, para ma-relieve.
Oo, bago rin lahat ngayon po, bago na po sa'kin yung 'pag bago ako maglaro ang stretching.
Straight ka, idol, straight mo lang. Yan.
Ang bago po ako maglaro talagang nagta-towel na muna ako bago ako maglaro para hindi na siya masyadong sumakit.
Yan. Sige. 8 buwan. Baka, idol, hindi mo na napansin. Kunyari, siyempre naglalaro tayo, tumatalon tayo, tumatakbo tayo. Baka sa meniscus ang tama nito. Hindi man siya totaling, kasi minsan mabagal ang pagkapudpud niya eh. Hindi ka naman totaling na ano talaga.
Ay, wala naman.
Pero yung meniscus kasi, yung nasa gitna yun, yung ano, meniscus tibial plateau. Yun, sa gitna, yung medial tsaka lateral meniscus. Napupudpud din yun, napupunit din yun.
Ah, parang nagkadikit-dikit siya.
Yan. Kakatalon, kakatalon, takbo, talon, napupudpud din sila, napupunit din sila. Yun lang ang possible na naisip ko dyan. Kasi siyempre, hindi ka naman talaga totaling yung pag-layup mo,
Injury na.
Wala po talaga, wala talaga.
bumigay. Wala. Ito lang yan, meniscus na. Usugin lang natin to para gumanda yung kaskas ng femur head mo. Eh, femur bone.
Ah, ayos.
Sorry, femur bone lang. Femur head pala sa singit. Yan. Yayanigin lang natin yan, idol. Kailangan lang yan. Matanggal yung pagkaipit yan sa gitna. Sa tulong ng mga yanig-yanig natin.
Mamaya, subukan mo na. Subok-subukan mo yung mga obserbahan mo pala. Tulad niya, di ba pag nakahiga ka ng nakaganto, mangangalay yun, humiga ka dyan, o straight mo lang.
Oo.
Habang tumatagal, obserba.
Minsan hindi, mas sobra ako kasi sa kaliwa, sa kanan okey lang.
Ito. Sa kanan, okay lang. Ito talaga yung kaliwang problema mo. Tumatagal na rin ng 8 buwan eh. Problema na yan. Ito, oh, idol oh. Tigasan mo nga to. Ito, tigasan mo. Okay. Konti lang. Hindi siya totaling nag ano. Ito, may konting dito numipis. Siyempre, makakapako yan, oh.
Mm.
Once na-stress kasi ang tuhod natin, saan ba nakakapit yung mga tendon natin ng mga quadricep? Dito sa boundaryhan ng tuhod. Pag na-stress yung mga tendon, yung mga muscle natin mako-compromise, hindi sila mag-ano. Hindi sila magde-develop ng maayos.
Tapos sir dito sa may parang dito sa opo.
Balakang, o damay na natin yan dyan.
Kasi ngayon parang ganito, parang na di ginaganon-ganon ko siya. So, parang may clicking dito. Di ko alam.
Hindi naman sumasakit.
Hindi naman, hindi ngayon naramdaman ko na rin yung pangangalay-ngalay talaga.
Na ngalay-ngalay. O sige, baguhin natin yung posisyon.
Oo, minsan 'pag na
Tigasan mo to, idol. Sipa. Isa pa. Okay. Sige, doon tayo sa balakang. Tagilid ka. Usog ka ng konti rito, idol. Galing ba kayo mga Jeddah?
Oo, sir.
Opo.
Okay. Saan kayo dyan? Dyan din ako eh.
Ah, Jeddah rin. Sa ano, kahit magkaiba kasi kami. Pero Granata Street lang din.
Garnata? Okay. Alam ko yan.
Saan kayo doon balabas?
Dito ako sa may ano, Madina Road ako.
Ah,
Ah,
Papuntang.
Madina Road.
Manila Road.
Dito ako sa may ano, Albaik. Sa may Madina Road, yung papuntang airport.
Hmm.
Oo.
Yan, sa likod ako niyan.
Oo, oh, yun. Alam ko, alam ko.
Diyan ako, yung malalaking bahay dyan. Kasi dyan sa Garnata, puro Imara dyan. Dito sa amin sa Mohammadia, puro mga ano, bahay talaga. Eh sa Garnata, maraming Pilipino ron.
Halos lahat. Kasi yung school namin doon lang eh.
Tapa.
IPS.
Parang halos parang lahat ng Pilipino nandun, eh.
Halos lahat Pinoy talaga.
Maraming Pilipino dyan. Garnata, sa Sismol, ang tambayan yan dyan. Sa Sismol, sa Sarawat, sa Balad.
Mm.
Ah, salamat.
Yan tambayan natin dyan.
Ah, Sarawat Balat talaga, number one.
Garnata.
Marami ng bar ngayon dyan.
Yun nga eh, nakikita ko na lang sa Facebook. Ayan, sabi ko nga, pag alis natin, biglang kung ano nang nangyayari dun sa Jeddah.
Ano bang ano kayo? Anong batch, eh anong company kayo?
High school graduate, 20 up, 2012 ako, 2012.
Ay, doon kayo nag-aaral?
Doon na kami lumaki, pinanganak, lumaki.
Oo, sir.
Ayos ah. Ay, di magaling na kayo mag-Arabic.
<laughs> Yung parents niyo OFW.
Galing kayo mag-Arabic. Ano na yun?
Sakto lang rin.
Ha?
Sakto lang rin po. Kasi yung,
Dapat yung minaster nyo kasi maaari kayong pwede kayong magtrabaho sa mga embahada ng ano, translator eh.
actually yun. Kaso hindi namin na, yung school rin kasi namin, Philippine school, so Pinoy rin, Tagalog lahat. <laughs> Di rin, mag-Arabic ka lang pag bibili ka.
Advantage is
O or punta kang restaurant, sa tindahan.
ako marunong-runong ako mag-Arabic kaso hindi malalim. Yung mga basic words lang.
Ako rin, yun eh.
Salitang kalye.
Makapag-conversation ka lang ng konti-konti lang. Ganun.
Pero yung malalalim na Arab, dalawa kasi yung salita dyan eh.
Wala. Mm.
Yung native tsaka yung colloquial.
Mm. Oh, merong malalim tsaka yung yung native.
Meron malalalim yung matatanda. Diyan ka. Modern Marine Company. Eh yung mga pagka ano, pagka kunyari may sira yung mga pandigma ng ano, sila nagre-repair niyan.
Mm. Ito talaga ang daming business na rin sa Jeddah.
Nakakamiss din yung Jeddah eh. Hindi kayo nagbaon ng Albaik dito.
Oo, talaga. Oo. Ayun na, <laughs> hindi na ano, umuwi kami, baon talaga ako. Isang box nga yung inuwi namin eh.
Isang bus.
Isang box talaga. Kasi hindi lang, pati yung mga relative gusto rin nila, yung mga kamag-anak. Kaya malaki yung madadala.
Oh, tignan mo nga, idol. Testingin mo nga. Magtatatalon ka dyan, magtatatakbo ka dyan.
Hindi, okey lang. Upuan ko lang talaga.
Yung
Sige nga.
pag-upo mo na, yung nakaano ka talaga.
Tayo. Oh, mas mabilis.
Medyo masakit mas mabilis pero medyo masakit.
Dito sa kanan. Hindi ko, ay, sige, higa ka dyan. Sa kaliwa, okay na. Yung kaliwang inayos ko eh, yung kanan, hindi ko pa yung pinitik.
Eto talaga.
O, kanan yan, dito ka.
Kanan, kanan. Pero,
Dito ka, higa ka ulit. Kanan yan eh, hindi ko yan inano, pinitik.
kaliwa yung inano.
<laughs> Kaliwa yung pinitik ko eh. Pero,
Pero mararamdaman mo naman pag may nagbago.
bumilis ka na. Kaysa kanina.
Yung kanina, ang daan bagal kanina eh. Yung talaga, mabagal talaga yung pagtayo niya eh.
Dali.
Pag nakaganon yung mga tambay upo.
Ang sakit talaga.
Kaya pala Jeddah alumni yung ano mo eh. Doon pala sila nag-aral.
Mm. <laughs>
Sa Garnata.
Alam mo sir na unang-una ko napanood sa YouTube talaga yung
Alam kayo sa Garnata.
Siya nga, nakakita sa inyo po, sir.
tawang-tawa kasi ako nun, eh, kasi pinakaunang napanood ko kay sir yung ano, eh, yung frozen shoulder, sir.
Yan eh. Are, taga, sa Jeddah yun.
Frozen shoulder.
Sa Muhammadiyah yun. Yung sabi ko, kakagating ka ni Jollibee.
Yung tapos <laughs> nung pinitik mo na siya sabi niya, wag mo nang uulitin yun, eh.
<laughs>
Kaso wala, may pitik pa rin kailangan.
Kaya na-explain ko yan madalas dito. Pag super frozen shoulder kayo, magbaon kayo 10 kilo lakas ng loob. Kasi, may pain talaga.
Masakit talaga.
Binibilin ko naman yan. Pero pagka hindi naman super frozen, ala, kahit mga isang kilong kilo, lakas ng loob lang.
Kahit mga surgeon doon sa abroad. Yung mga old video, kasi yung isang account ko eh.
Ah, na-hack.
Naha. Alam mo naman mga Indiano, puta ragis yan.
Wala, puta. Ah, nako, yan ang mga ano nila.
Lintik ka mga kahit sa
Basta lang papaayos ka, yun ang
mga yung bangko natin, tatawag sa'yo yan. "Hi, this is Mr. Abdulaziz. Your bank is on hold. Your money you can withdraw because you have to update your."
Oh. Ah, na-experience mo rin yun?
Ang dami niyan doon sa abroad.
Ah, eh.
Ah!
Ah.
Ah!
Sasabihin sa'yo.
Ah!
<laughs> Sarap nun. <clears throat> Sasabihin sa'yo, kailangan i-update.
Mm.
Pero, i-aano nila yung OTP mo.
Oo, OTP yan.
Yari ka na.
Mga code lang noon eh. Makuha lang nila yung code. Makakuha na nila yung laman ng account. Mga Indiano yung mga.
Gagaling yung mga Kerala. Mga Kerala na yan. Akin. Pero doon makikita nyo yung mga videos ko ron, yung mga old videos ko ron.
Oo.
May mga ibang lahi tayong kinakarate ron. Kahit mga surgeon doon na doktor, surgeon na may mga frozen shoulder, sa akin yan nagpapakarate.
Oo, sir, marami na
Oh.
Meron din mga ibang doktor din doon na
yung mga nagtatago yun eh. <chuckles>
pero sinabi ko pa nga ron, yung doktor ng ano, sa driver lang yari siya. Kasi driver ako ron eh.
Mm.
Nag-aral lang ako ng ano ron para may ibang, alam mo naman Pilipino, kailangan may ibang income eh. Hindi ubra yung isang ano lang.
Hindi kaya yung isa.
Oo, sir, mahirap talaga sa abroad na kumbaga isang trabaho lang.
Mahirap sa abroad eh. Hanggat maaari, kaya nagkakarwas nga rin ako ron eh. Gupit. Para may ma-extra ano lang. Eh, magkano lang sahod na yung mga driver? Dati, nung umalis ako ron, 2.5 na ako ron eh. Eh siyempre, may pangarap tayo eh.
Ah. Oo.
Eh yung iba ron, 1.8 lang.
Ah, laki na nun sir, no?
2,000. Ako, 2.5.
Actually, malaki na ko eh.
Pero, bitin pa yun.
Makilala ko, 1, 1.5, 1.8. Bitin pa.
Oo, yan, di ba?
Oo, bitin pa. Pero yung mga driver kasi ganun talaga yung sahod nila.
Bitin pa yun.
1.5, 1.8.
Isa pa? Testing. Sige. Tignan mo ngayon kung the same pa rin. Kanina, mabagal ka ngayon. Tignan natin. Tayo. Oh.
Okey.
Ayos na. Okay. Sige. Mga Saudi boy. Ito yung mga tinatawag talaga.
Sir, yung dito.
Ano yan? Bumili ka ng